Oh, welcome back mga kaboksing! So isang napakalungkot na balita nga po para sa lahat ng mga Pinoy boxing fans. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon na mapapalaban sa isang world title fight ay bigo nga pong makuha ni Charly Suarez ang panalo at maagaw ang titulo kontra kay Emanuel Navarrete sa kanilang katatapos at kontrobersyal na laban. Dahil natalo nga po ang ating kababayan via eight round unanimous technical decision. Pagpasok nga po ng unang round ng kanilang laban ay agad nga pong pinatikim ni Navarrete ang lakas at bagsik ng kanyang kamao sa ating pambato. Matapos nga pong naipakonekta ni Navarrete ang kanyang one two combination kay Suarez ay nayanig nga po ang ating kababayan, dahilan para maagang dumugo ang ilong nito. Ngunit pagpasok nga po ng round two ay nakapag-adjust po agad si Suarez at lumamang sa scorecard ng mga hurado. At sa mga sumunod na rounds ay buong tapang nga pong nakipagsabayan si Suarez kay Navarrete. Ngunit sa round six nga po ng kanilang laban ay dito na nga po naganap ang di inaasahang pangyayari. Dahil matapos nga pong naipakonekta ni Suarez ang kanyang solidong left hand kay Navarrete at nagkaroon ng konting head clash, ay nagkaroon nga po ng malaking bitak sa ibabaw ng kilay si Navarrete. Bagay na ilang beses tiningnan ng mga hurado ang replay kung ang malakas na suntok ba ni Suarez ang dahilan ng sugat ni Navarrete o ang pagkiskisan ng ulo ng dalawang boksingero. Dito na nga po naging kontrobersyal ang laban ng dalawa mga kaboksing dahil maraming boxing fans nga po ang nanood ng live at online, pati mismo ang mga commentator na suntok ng ating kababayan ang nagpabuka ng sugat ni Navarrete. Bagamat nagawa pa naman nga pong maipagpatuloy ni Navarrete ang laban at tapusin ang round seven, ay di na nga po tumigil sa pagdurugo ang sugat nito. Dahil dito, sa unang segundo pa lang ng round eight ay pinayuhan na ng ringside physician ang referee na itigil na ang laban. Ngunit bago pa nga po binasa ang scorecards mga kaboksing, ay ilang minuto pa nga po ang ginugol ng mga hurado at New York State Athletic Commission upang suriin muli ang nangyaring head clash sa round six. Dahil kunting maling desisyon nga po ay maaaring makapagpabago sa resulta ng laban. Ngunit sa kasamaang palad ay ni-ruled out nga po na accidental headbutt ang dahilan ng sugat ni Navarrete. Dahilan para sundin ang scorecards ng mga hurado kung sino ang magiging panalo.
Mangiyak-ngiyak nga po ang ating kababayan nang marinig nito na umiskor ang mga hurado ng seventy-eight to seventy-five at dalawang hurado ang umiskor ng seventy-seven to seventy-six pabor kay Navarrete. Dahil kung ni-ruled out nga po sana na suntok ang dahilan sa sugat ni Navarrete mga kaboksing, ay matutupad na sana ni Charly Suarez ang pangarap nito na maging ganap na world champion via technical knockout. Para sa inyo mga kaboksing, nadaya ba ang ating kababayan at solidong suntok ang dahilan ng sugat ni Navarrete o isang accidental headbutt?